Dudulog sa Korte Suprema ang ilang mga grupo para kwestiyonin ang 6.326 trillion na pondo sa 2025 na inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos nitong Lunes, December 30. Ayon sa grupong Medical Action Group at Action for Economic Reforms, hindi katanggap-tanggap ang desisyon ng gobyerno na huwag bigyan ng ni singkong subsidiya ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Labag daw ito sa Universal Healthcare Act at Sin Tax Reforms Law. Ganito rin ang sentimiento ni Public Health Advocate Tony Leachon.
Yung zero subsidy is actually a huge, huge, huge red flag or symbol that the priority of the government will not be on health.
Dagdag pa ni Dr. Leachon, tila paurong ang nangyayari sa healthcare system sa bansa dahil sa hindi tamang prioritization ng budget.
Buo nagkakasakit sa heart attack, sa stroke, sa cancer, sa diabetes, tumataba ang tao. Tapos hindi lang yon, ang nagkakasakit ngayon, mahihirap at mga bata. So hindi man lang sila nag-project na hindi na ito sakit ng mayaman at ng matatanda. So dapat mag expand sila kasi ang nagkakasakit ngayon, 20 anyos, 30 anyos, pahirap ng pahirap, saan ka kukuha nun? Eh wala yung mga yan HMO cards. Wala yan savings yung mga yan. Tapos zero subsidy ka.
Una nang sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto na may sapat na operating budget ang PhilHealth sa susunod na taon. Pero hindi ito kinagat ng public health expert.
They will earn 200 billion in 2025. They will spend 150 billion. So yung surplus nila, madadagdagan na naman ng 50 billion yan. We in the Department of Finance next year, tututukan namin ang PhilHealth. We will make sure that we spend that budget better.
I think Secretary Recto is a malignant liar. Alam naman niya na ang financial statement hindi lang sa kikitain.
At kung magtutuloy-tuloy ang ganitong sistema, ang babala ni Leachon?
Then you have an exodus of doctors and nurses going out of the country. And then you have diminution of the PhilHealth benefits. And of course, increasing right now of illnesses. And then wala kang infrastructure. Yan ang components ng universal healthcare. So you will have a collapse of the healthcare system by 2028.
Sa isang pahayag, sinabi ng Health Department na inaprubahan ng PhilHealth Board ang 284 billion pesos na pondo para sa mga benepisyo nito, mas mataas kumpara noong nakaraang taon sa kabila ng walang subsidy. Tumaas din daw ang ilang case rates ng 50% para sa 2025. Nanindigan din si Health Chief Ted Herbosa na may sapat na pondo ang state insurer at tinitiyak ng gobyerno na mas mapapababa pa ang out-of-pocket expenses ng mga Pilipinong nagkakasakit.
Maliban sa mga doktor at health advocates, inihahanda na rin ng ilang labor groups ang kanilang magiging petisyon sa Korte Suprema para kwestiyonin ang 2025 budget. Una nang sinabi ng Malacañang na kumpiyansa silang constitutional ang inaprubahang budget ng Pangulo, pero hindi nila pipigilan ang sinumang magpepetisyon kontra rito. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.